May mga tao talaga na hindi lumalaban talaga ng patas. Ang gusto is makapanlamang.
Hello, kuya.
Hello?
Ano po ba siya?
Opo. May inaantay lang daw po.
Ay, cancel ko na, kuya. Ano, wala na, kuya. Ano na siya? Inano niya na ako. Binlock niya na ako.
So yo, what's up mga boss? Welcome ulit sa ating panibagong video. Bali, magre-reaction video tayo sa isa sa kalalamove natin na may mga tao talaga na hindi lumalaban talaga ng patas. Ang gusto is makapanlamang. So ito, magbibigay din ako ng tips tsaka idea para maging awareness na rin to sa mga kapwa ko delivery or sa iba pang mga <clears throat> platform na delivery rider. So panoorin natin yung video ni Paps.
Ito yung nangyari sa akin nung nakaraang araw mga idol, na kahit ako hindi makapaniwala na may ganitong mga tao. Ayaw lumaban ng patas, gusto lamangan ng iba. Kung baga, mas gusto nilang manloko kaysa magtrabaho ng pinaghihirapan ng pera.
So sa title niya pala mga boss, ito, muntik na ma-scam si Ma'am 28. May mga tao talagang hindi lumalaban ng patas o halang ang bituka para sa pera na hindi nila pinaghirapan. Kaya ingat po tayo dahil magpapasko, naglipa na ang mga scammer. So tara, tuloy natin yung video ni Paps. May makuha tayo ditong aral, lalo na sa mga delivery.
Nandito nga pala ako sa arko ng Silang Cavite mga idol. Habang nag-aantay ako ng booking para maisabay pa uwi, mga 15 minutes ako nagantay, maya maya may pumasok na booking. Ang pick up nga pala nito ay dito sa may Silang Bayan at ang drop off naman ay sa General Trias. So pagka-swipe ko ng booking mga idol, tinawagan ko na rin yung customer at saka yung client natin para mai-confirm sa kanila kung ano yung ipapadala nilang item. Una, tinawagan ko muna si customer.
Po.
Hello po, good morning, Lalamove po.
Apo.
Tama yun na i-confirm muna natin yung booking.
Kuya, ako yung ano, ako yung drop off.
Ah, drop off po. So, tatawagan ko po kayo mamaya pag nandun na po ako.
Opo, kasi babayaran ko po yung
Okay po. Puntahan ko na lang po ngayon.
pick upan. Ah,
Okay.
Bali yung transaction nila dito mga boss, eh via GCash ang payment. Magsisend si buyer ng 2.8 pag nandun na si riders appoint. So tara, tuloy natin.
Apo, thank you po. Thank you po.
Thank you.
At ang sunod ko namang tinawagan ay yung client o yung pagpipick up ng item.
Good morning po. Ako po yung pipick up ng item. Lalamove po.
Ay, yes po, nasaan na po ba? Nasaan na po?
Malapit lang po ako, sir. 4 kilometers lang po. Pabalik na po ako.
Sige, sige po.
Sige po.
Pick up nun, 4 kilometers, oh.
4 kilometers.
Tapos ganun lang mangyayari. Sayang yung oras tsaka yung gasolina.
Okay po.
Kung maririnig nga sa boses ni Sir ay parang bagong gising pa at malat pa ang boses. At dito mga idol, relax pa ako. Wala akong kalam-alam na ganito pala yung mangyayari. At pagdating ko sa pick up point,
Sir,
Okay, sige po. At tatawagan ko lang yung wife ko para ano, pero sabihin mo sa ano sa kay ma'am ano, sabi mo.
Medyo bulol-bulol pa yung ano,
Apo.
Nagmamadali kasi, pero sabihin mo na ano, pick up na.
yung pick up, lalaki.
Okay.
So, ayan. Gusto nitong ito sabihin ko sa customer na pick up ko na yung item. So, parang nag-advance na kagad yung ano, yung scammer na pipick upan na na-pick up na raw yung item. So, tuloy natin kung paano yung scam niya.
Sige, tatawagan ko lang yung wife ko. Sige, ano mo yung 662.
Okay. 062 po.
Ah, sige, sige.
Okay.
Patawagan na lang yung ano, yung madali kasi. Sige, na pick up mo na, okay?
Okay po, okay po.
Sige, sige.
Okay po.
Tapos paabutan na lang din kita ng ano.
So, sabi pa rito ng scammer, eh, nagmamadali daw siya. Tapos, eto, nag-offer pa siya ng waiting fee at magdadagdag pa. Siyempre, sa ating mga rider, malaking bagay yan, di ba? Yung waiting time, 70 pesos yan eh. So, nakakatuwa yan. Kaso, di naman natin alam kung <laughs> yan nga, mai-scam pala. Sayang din. Tuloy natin.
Okay po. Thank you po.
Pero yung shipping fee doon ang bayad niya.
Okay po, okay po.
Tapos yan, may combo sila ng ano, ng client, ng scammer. Sabi, sir, call ka. Ako yung pick up. Wait lang kuya. Ha, di pa nasagot wife ko. Tulog pa ata. So, ang ano dito is may iba pa siyang ano, kumbaga hindi siya yung pipick upan na kunwari sa ano niya. May wife pa daw siya na yun ang mag-aabot sana, pero hindi. Kumbaga ano, talagang may ano eh, may diskarte eh. Talagang pinag-isipan. Pero sabihin mo kay ma'am na na-pick up na. Dito pa lang foul na yun, mali na eh. Kasi wala pa naman yung item, tapos sinabihan siya ngayon na na-pick up na raw. Eh, through GCash ang bayad nun eh.
Nagmamadali kasi. So, ang sinabi pa rito ng scammer, nagmamadali pa raw yung buyer na ma-pick up na raw yung item. Parang inaano rin si rider na ganun. Tapos buti na lang si Paps eh marunong din. Sabi niya, okay po sir. Okay lang siya, okay lang daw. Tapos ito pa yung ano niya, message pa. Sir, naghahanap ng pic si ma'am. Gawan mo na lang ng paraan. Hehehe. Ano to? Paabutan na lang kita sa wife ko. Di pa nasagot eh. So dito pa lang parang inaano na si rider na magsabi na na-pick up na yung item, tapos inanuhan pa siya na bibigyan ng additional, papaabutan sa wife niya. So parang inaano niya rin yung rider eh, kasi alam naman natin pag ganyan, mabilis tayo sa pagpera, 'di ba? Pero magaling din si Paps, hindi niya sinabi na na-pick up kasi wala pa naman talaga. Tuloy natin.
Kuya?
Hello po.
Nandiyan ka na po sa area?
Opo, may inaantay lang po ako.
Tumawag yung buyer, si ma'am.
Pero na-pick up na po.
Hindi pa po kasi tulog pa si ata si ma'am.
Sabi niya na-pick up na.
Nasa inyo na po ba, ma'am?
Ayun. Ang sabi ng buyer sa rider kay Paps, ang sabi ng scammer eh na ano na raw, na pick up na raw. So doon pa lang wala na, sablay na. Kasi may gumagawa ng mga ganyan na scam ngayon eh. Nakaengkwentro na rin ako niyan, nagsisend sila ng ibang picture ng rider para sabihin na na-pick up na. So ngayon, pag through GCash yung bayad nila, magsisend ngayon si buyer sa seller na scammer na <clears throat> na-pick up na raw yung item. So talagang scam na scam. So tuloy natin.
Hindi pa. Hindi ko sinisend.
Sige po, okay. Tawag na lang po ako pag ano, kuha ko na po.
Ah, pero hindi ko pahawak yung item.
Tulog pa po yata yung wife niya.
Yung wife daw kasi yung mag-aabot.
Ah, tulog pa. O, sige.
Sige po, wait ko na lang po ang konti.
Okay.
Siguro si ma'am yung buyer eh marunong din.
Okay po.
Marunong din siya kasi hindi siya basta-basta bumibitaw kasi nga alam naman natin na ngayon na marami yung manloloko talaga. Lalo na through online yan, GCash, ganyan. So buti na lang at updated si ma'am. Tama yan na ginawa niya na nag-a-update siya sa rider bago dun sa katransaksyon niya. Kasi mas maganda na magtiwala ka sa rider kaysa sa kausap mo through online. Sa number mo lang naman yan or sa hindi mo alam kung legit ba yung page or sa marketplace.
After nun, nagantay ulit ako ng 15 minutes.
Nagantay na naman si Paps, 15 minutes pa ulit.
At ito yung convo namin na pinipilit niya na sabihin sa customer na na-pick up ko na. At tumawag uli si ma'am at
Kuya.
Hello po.
dito niya na sinabi.
Hello, kuya.
Hello?
Nakausap po ba siya?
Opo. May inaantay lang daw po.
Ay, cancel mo na, kuya. Ano, wala na, kuya. Ano na siya. Sinano niya na ako. Binlock niya na ako.
Bakit po kaya?
Na ano na, nabuko na siguro.
Mukhang scammer po eh. Ay, sabi niya kasi sa akin na pick up mo na, pero hindi pa pala sabi mo, di ba hindi pa?
Kaya nga po. Kaya nga po hindi ko sinasabing na pick up na eh.
Tapos pinapasend niya na ako ng, parang pinapasend niya na yung payment.
Kaya nga po hindi ko po sinasabing na pick up ko na eh. Kasi mahirap din po yun eh.
Tama, tama si Paps dun.
Ah, sige po, i-cancel nyo na.
Tama yung
I-cancel ko na lang.
Apo, okay po.
ginawa niya.
Thank you.
Sobrang saklap, halos kulang-kulang isang oras ako nag-aantay pero wala pala akong.
So, <laughs> yan. Grabe no, sobra yung mga scammer ngayon, talagang di talaga lumalaban ng pareho sa buhay. So, ang gusto is manlamang at manloko ng tao. Hindi mo, yung halagang 2,800 talagang mahirap kitain yan. Di, kung sa amin yan, mga 3 araw o 4 na araw bago mo makuha yung ganyan. Tapos, lolokohin <clears throat> lang tayo ng mga ganyan na scammer. So, kaya tips mga boss na pag ganyan ang transaction, mas maganda na tama yun na mas ano kayo sa ano, huwag kayo masyadong kumonek sa transaction ni seller at buyer kasi minsan nagkakaipitan yan sila dyan. Mas maganda na kung ano lang yung totoo na nangyayari. Kung di mo pa na-pick up, hindi pa. Laging ganun ka lang, hindi pa po. Nakuha mo na ba yung item? Kasi ang nangyayari kasi niyan, yung mga ganyang halaga na 2,800, minsan kasi hindi kaya abonohan ng rider. Kaya ang ginagawa ngayon, so through GCash ang mangyayari. Siyempre yung buyer is naninigurado na ngayon na ang gusto niya is nandun muna yung rider, machicheck yung item, mapipick up bago sila mag-send ng payment. Kadalasan na enkwentro ko ganun yung nangyayari ngayon eh. Kasi pag malalaking halaga, talagang kahit naman kami na rider, hindi kami bumibitaw ng ganun kalaki. Depende na lang talaga kung napick up pa muna yung ano, yung store o bahay. Kumbaga alam mo na na legit talaga. Buti dito si ma'am yung buyer eh marunong. Siguro talagang naka ano na rin siya. <clears throat> Naka-experience na ng mga ganyan. Kaya kailangan talaga doble ingat ngayon sa atin, sa daming manloloko ngayon. Tapos sa mga client naman, mas maganda na mas kumukonek kayo, mas malapit kayo sa rider, nakikipag-usap kayo about sa mga ganyan na transaction. Kasi mas maganda magtiwala kayo sa rider kaysa naman sa buyer minsan na hindi nyo naman kilala at sa number nyo lang din naman nakakausap, para iwas scam or panloloko sa atin. So gaya niyan, 4 kilometers binaybay ni Paps yung booking mula pick up hanggang, ay mula sa ano niya, sa location niya papunta sa pick up. So 4 kilometers yun. Tapos nag-antay pa siya ng halos 1 hour daw sa ano na yon, sa area sa pick up na wala man lang nangyari. So talagang ganun, wala naman tayong masisisi. Masisisi lang natin dyan yung scammer na hindi naman natin talaga alam na ganun yung mangyayari sa booking na yun. So kaya ingat lang, maging positive lang para tuloy-tuloy lang ulit yung biyahe. So hanggang dito na lang vlog ko mga boss. So see you sa next vlog. Ingat and ride safe. Peace out.